Pagdating sa kanto, kuya, ikaw mag-drive. Pauwi.
Sigaw po.
Ha? Hindi, sa tingin ko kaya mo eh. Matalin.
Doon na lang po sa semento po.
Ah, sige. Sa tingin ko kaya po ni kuya. Ay, sobrang tuwa ni Ninang Precious mo pagka ano, pagka natuto ka na. Malapit na ho kami sa kanto. Sabi ko kay kuya, pagka sa kanto siya na po yung magdadrive. Sa ano na lang daw po, yung bandang gitna, may semento po dun eh. Anong pakiramdam? First, ay hindi. Humawa ka na ba dati, kuya?
Ah, po.
Kanino?
Fortuner po.
Yung Fortuner.
Kaso, tagal na po.
Parang ano lang eh, no? Sige. Pero sa tingin ko kaya mo kasi nag-ano ko eh. Ng motor. Dugdug, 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 dugdug. Malalaman natin yung ano. Ah, naikot mo siya o inano mo lang? Parang
Ano lang po. Ah, inabante lang po ng siguro agad dito pa tapos hanggang sa puno po niya.
naikot mo siya. Ah, bante lang. No left turn, right turn.
Hindi po. Inano ko lang po yung gas pedal ng preno.
Reverse, walang ganon.
Wala.
Hmm. Sino nandun nun?
Sino ba yun?
Tito Lito, si Tito Darius.
Kaya Anthony po, tapos si Tito Darius.
Ah,
Sino ba?
Kuya Anthony.
Ah, si Tito Darius.
Tito Darius. Ouch!
Sino, andun din po yata si Noah po.
Oh my God!
Sa kanto na po kami. Iyan mo ko, ano yung unang-una mong i-check sa sasakyan pagka magda-drive ka ng four wheels? Ay, naku. Hindi, yung ano.
Ako po, di ko alam. <laughs> Wala pa akong idea.
Oo.
Ano po ba? Sa loob po?
Hindi. Una, siyempre, sasakay ka. Titignan mo na muna yung mga gulong mo.
Oo.
Kung okay ba yung walang flat, maganda yung condition ng mga gulong mo, makina. Tapos titignan mo yung mga tubig, yung mga kailangan i-check. Tapos pagsakay mo, ano yung unang-una mong gagawin pagsakay?
Wala akong idea.
Seatbelt.
Oo.
Ito yung, ano yan, number one rules. Seatbelt, side mirror, itong mirror mo. Okay, dito na tayo.
Di po, doon na lang po.
Ada na lang. Kinakabahan kaya <laughs> dito.
Doon na lang po sa isang semento po.
Sa kabilang kabila. Okay.
Malubak po dyan.
Ah, okay, sige.
Nakakabahan po ako.
Huwag kang kabahan. Basta, alam mo nun, bagong-bago nun yung ano, bagong-bago nun yung Fortuner ni lolo mo. Doon ako ano, ay una pala yung ano, unang sasakyan ni lolo mo, yung Korando yata, o yung Owner.
Ah.
Doon ako pinaano. Wala kasi takot si lolo mo sa ano, yung kumari, yung ipapadriving ka niya.
Ah.
Basta kailangan ka matuto, kahit wala siyang takot. Kumbaga, hindi siya mahigpit sa mga pagpapagamit, ganyan. Maluwag siya. Hindi siya masungit, ganun. Eh, mga sasakyan ni Lolo Mio kaTechRam, nagiging sasakyan ng barangay. Lalo po nung ano, nung naging punong barangay po si Tatang. Ah, pakaluwag po ni Tatang sa ano, sa sasakyan. Kaya naman inabot ng ano yung sasakyan ni Lolo mo eh. Halos 400,000 kilometers tinakbo. <laughs> Grabe ng mileage, eh, no?
Ah.
Siguro isa sa kumbaga sa ano, once in a Luzon yung ganong takbo ng sasakyan. Kasi naging sasakyang barangay po siya, parang ganon yung dating. Kahit so sino yung manghiram, ganon po. Pero ngayon kasi, parang ano, halos lahat po dito sa amin may sasakyan na po eh. Tapos yung sasakyan sa barangay, dahil nabibigyan ng sasakyan yung barangay, ba?
Yung mga ambulance, ganun. Ay, yung ano pala, kuya, yung kanta mo kung ano, yung alam mo yung lyrics. Mm. Gusto ko lang marinig. Marinig din ng mga kaTechRam yung lyrics, yung parang gusto mong iparating na.
Hindi ko alam umpisa ba. Ito po, umpisa po.
Mm. Okay, dito na tayo.
Nakabahan ka po tayo?
Mamaya na yan, kuya.
Nakabahan po ako.
Ede, i-park ko muna ha. Tapos ito yung ano. Hindi yan, kaya yan. Ipalit na tayo. Wait lang, kuya. Kaya kaya mo yan, ikaw pa. Okay, so first, mag-seatbelt ka na. Yung cellphone mo dito dapat. Yan. Tingnan mo tong rear, ano mo, kita mo ba yung likod?
Ah.
Tapos yan, adjust mo yung ano mo. Upuan. Hintayin muna natin yung mga sasakyan.
Nakabahan ako.
Bagay mo, kuya.
Nakabahan nga po ako.
Oh, bagay mo. Bagay niya, kuya. Ay, bagay po niya. Hindi siya ano eh. Yan.
<laughs>
Okay, so,
Padaanin mo natin kasi.
sige. Iinom muna ako.
Ako din po.
Ay, sarap. Mm.
Hindi ko po matansya tay.
Yung taas. Pwede mong i-adjust to, kuya.
Yung haba po ng ano po.
Oh. Pwede mong itaas ito. Ah, ba't dito gumagana?
Sagad na po. Sagad na po.
Ah, oh, yun. Ito, itataas niya. Tapos, yung layo niya, yung layo ng manobela, <clears throat> ilapit mo pa. Parang medyo ano ka eh.
Ah.
Okay?
Masyado malapit.
Tignan mo, ikaw, alam mong i-adjust yan. Ano, tapos...
So, gas po.
Oh, wait lang. Yan ang gas ha. Yan ang preno. Wait lang. Huwag ka muna apak sa ano. Huwag na huwag ka muna apak sa gas.
Gas po.
Sa ano ka mo, brake. Ano lang, slight lang. Tapos i-drive mo na. Hindi, okay na yan kuya. Automatic to. So, <laughs> kaya yan. Huwag kang kakabahan. Sige, hintayin muna natin yung ano. Okay na, dito clear na. Hintayin muna natin yan.
Di ko po masukat yung gilid ko eh. <laughs>
Yung
Ito po yung gulong po. Ito po yung gulong.
yung gulong ito. Ito.
Balikat ko.
Sige, basta dahan-dahan lang. Sa brake ka lang kuya. Pipindutin mo yung likod.
Alam ba yun?
Yan. Tapos try. Bitaw-bitaw ng konti. Light lang, very light lang. Okay. Oh, sabi mo. Dahan-dahan lang, wag mong ano ha, wag mong pipigayin ha. Dahan-dahan lang yan. At least practice lang muna to. Titignan mo dito kung mahulog tayo, no? Igigitna mo lang siya, tapos dyan, dapat nasa gitna ka lang, no? Okay. Dahan-dahan. Medyo bawasan mo yung ano mo. Pwede.
Nakalabas na ano?
Alam mo na pala kuya. Medyo dikit mo ng konti dito. Basta tignan mo yung gulong mo dyan kung nakapasok ka sa linya. Itong guhit.
Yan po.
Ayan. Medyo atras ka ng konti dito. Titignan mo, dapat lalabas ka sa guhit, no? Sige pa. Konti pa. Konti pa. Yan. Dapat yan lang yung ano mo, no? Ay, hindi. Medyo ano ka pa. Dapat yan. Nasa gitna ka niyan. Ayan, gitnang gitna ka.
Namin dadaan tayo.
Yeah. Medyo kung alanganin ka, preno, preno. Yan. Dahan-dahan lang ha. Huwag mong ano, at least ano lang yan. Parang pinag-aaralan mo muna yung ano mo, right hand side, ano mo. Kaya mo na hanggang sa 10?
Ay, may truck.
Okay. Pagka medyo alanganin ka, hinto mo lang. Sila yung mag-a-adjust. Naka na naman tayo, naka-hazard naman tayo eh. Yan. Dahan-dahan lang. Pagka ano. <clears throat> Pwede.
Nakabahan nga po ako.
Ah, medyo umano ka dito. Medyo pumapasok ka na dyan sa linya ng kabila. Medyo pasok mo ng konti, konting konti dito. Yan, nasa gitna ka niyan. Basta ganyan lang ang takbo mo kuya, huwag mo nang iano dyan. Galing. Pwede na. Di nang precious, padala niyo na yung ano. <laughs> Biro lang po. Biro lang po. Dahan-dahan. Yan. Basta titignan mo, mabili. Alam mo naman yung pagtingin ng side mirror, di ba?
Ah.
Oo. Titignan mo, mabilisan lang. Wait ka lang. May kasalubong ka. Ah, sige. Pagbibigyan ka niya na.
Yeah, dinikit mo ya.
Na, sige mo konti. Tatamaan ka. Natatamaan sila. Lagi mong titignan ha. Basta yung takbo mo yan lang. Sa brake ka na lang umano kuya. Sa brake na lang. Sa brake ka pupunta. Brake, iyapak mo yung ano mo sa brake. Yan. Wag mong iano. Yan lang. Wag mo nga apakan yung brake. Maliban na lang kung kailangan mo talagang iano. Tapos, ano ka na? Okay, pasok. Dahan-dahan, dahan-dahan. Sobrang ingat lang pagka ganyan. Sige.
Wala na si kuya.
Ganon, pagka ganon, bawal ah, double parking. I-adjust mo ng konti. Dito na. Kanan. Kung kaya mong dagdagan ng konti yung ano mo, yung speed. Mag-gas ka. Tapos mamayang hapon, pagka wala kayong gagawin sa church, ituloy natin yung practice mo, no? Para hindi mainip. Dahan-dahan. Yan naman na dito, may ano dito, posting bakal. Ang galing, no? Tulungan.
Titignan mo dito. Basta titignan mo lagi dyan kung naka ano ka sa linya ng kabila, no?
Ah.
Basta dapat nakalabas ka. Titignan mo din dito, baka sasayad yung ano mo sa pader. Basta okay na yung takbo mo 10 o 15, 20 pag ano. Okay. Malupit. Pwede na. Kuya. Ay, tayo ka dyan. Pwede na mo ba ka, TechRam? Kaya yan. Lapit na kami sa amin, kaTechRam. Dahan lang. Bagay oh. Malupit. Poging-pogi oh. Dahan-dahan kuya. Dahan-dahan lang. Mga ano ka. Alam kong kaya mo kasi nagmamotor ka naman eh. Halos ano lang kasi yan eh. Sige, pwede ka. Malayo pa yan. Matutuwa si mama mo niyan. Tsaka si papa mo. Kaya makita ka. I-adjust mo ng konti. May motor sa ano. Ano natin. Hazard natin. Wait lang. Dikit ka ng konti dito. May ano, four wheels din sa kabila. Tapos dahan-dahan ka. Or ano. Basta ano lang. Anong tawag doon? Presence of mind. Mataranta baga ano. Wait lang ah. Antayin mo na yan. Yan.
Dahan-dahan.
Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan. Malimit inugigil mo sa utak dapat tumimo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso.
Ayun. Konting kanan tapos left turn. Now, ano ka na? Pwede ka na pumasok niyan. Papasok kuya. Hindi tatamaan sa motor. Dahan-dahan. Okay. Good job. Ang galing mo na pala.
Hindi po.
Baka nagda-drive ka ng truck doon sa inyo. Hindi ko alam ha.
Hindi po.
Parang nag-drive ka na nga ng ano ah. Parang nag-drive ka na ng isang taon. Ano ka na pala? Professional ka na eh. <laughs> Ano?
Hindi po. Malayo po po.
Ang galing, katekra mo. Ang galing, no? O, nakarating ko kami sa aming walang gas-gas ang sasakyan. Pero alam mo kuya, yung mga sasakyan ni lolo mo noon, nakarami akong gas-gas. Hmm. Ayun si lolo. Wait lang, dahan-dahan ka. Pakita ko kay lolo. Tang! Yung apo nyo, siya na nagda-drive. Pwede na kayong pag-drive. <laughs> Si Lolo B. Milo, wait lang kuya. Sige Tang, muna na kayo. Hmm. Ano mo lang ha? Mamaya tuloy natin pagka wala kayong gagawin sa church na.
Awa.
Si Kuya Jerry. Yan ang ano niyan, yung parking. Tignan natin. Pagka nakaya mo pa sa parking, wala na akong masabi.
May nakarang po eh.
Ah, ay nakaharang.
Ito po, Tito Jun po.
Baka matibag mo yung bahay ni Tito Jun na. Hindi, paano yan? Hindi, patanggal ko kaya no. Sige.
Ito na lang po.
Hindi, dito na kuya, papatanggal ko na lang. I-steady mo lang. Ano yung feeling kuya? Yan, galing.
Ano na naman? Ito ba yung diretso? Hindi.
Hello, Tyron.
Kuya Ben,
Yes po.
pwede pasuyo? Ano ba? Kumakain na ba kayo?
Yes po. Wala po tayo. Hinintay lang.
Pwede pasuyo dito sa harap, Kuya Ben. May gugulatin kita, may gugulatin kita. Bilisan mo, magugulat ka panigurado. Huwag kang magugulat ha. Tumatakbo nga oh. Tingnan mo sino nagda-drive.
What? Ah.
<laughs>
Ah, ganon!
Ngayon di niya ma-park doon. Tignan mo, tanggalin mo, pasuyo naman yung...
Di ba po?
Okay. Siya yung magpa-park doon. Siya nang hanggang kanto.
Pantay yung gulong, Kevin. Pantay yung gulong.
Hindi, ano mamaya kuya. Paano Kuya Ben, doon dito na lang sa kabila.
Nakakabahan po ako.
Ay, hindi, kaya mo yun, promise.
Doon na lang po.
Layo ng narating natin eh.
Hindi ko po kabisado yung harap po na to eh.
Natumba yung ano.
Harap na to.
Pagka ganyan, pwede mong i-pull turn yung ano mo. Pero mamaya na pagka...
Lumalakad na po. Kailangan po susi mo ng e-bike.
Kuya Ben, iyan mo pa. Dito na lang sa kabila. Ah, nakalak. Ah, kay ano kaya? Ayan pala.
Naglalak po mag-isa po eh.
Ah, meron siyang ano, 5 minutes pa, 1 minute, 1 minute.
Doon na lang po.
Okay lang yun kuya. Kasi para maganda yung pag-aanuhan mo. Isa pa.
Nakakabahan po ako.
Kaya yan.
Hindi ko.
Dahan-dahan lang. Si tuturo, nandito ako eh. Igaguide kita eh. Ayan ko bang mapahama ka?
Kaya ba?
O sige kuya, dahan-dahan ha. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Yung basta ano ka lang sa preno. Yan, galing oh.
Ah, pasok mo na, kabiri mo na. Dahan-dahan, tatamaan mo si Kuya Bin mo. Dahan-dahan, full turn. Full turn mo para dumiretso yung sasakyan. Ayun oh. Sige pa, iyan mo pa. Mag ano, warning naman yan. Sige pa, idiretso mo na yung ano mo. Eh, dahan-dahan. Yan. Sige. Magwa-warning yan. Sige, isa pa. Sige pa. Ayan. Okay. Park ka na. Tapos, aircon. Papatayin mo na yung ano. Oh, sige, i-off mo yung ano mo. Yung ano, yung brake tapos yung engine. Ayun. Congratulations, congratulations.
Paling?
Ah, <laughs> anong masasabi mo sa estudyante ko?
Magaling.
Malupit, di ba?
Tuwid na tuwid, oh.
Oo.
Wala mang ka, ano.
Eh, tatay nagturo eh.
Grabe.
Oo.
Malayo pa pala. <laughs>
Parang naano naman ako biglang nag-ano ah.
Ha?
Malayo pa pala.
Na ano ka ba? Na-amaze ka ba? Na-amaze ka?
Oo nga po eh.
Hmm.
Unang ano po ba niya?
Ha?
Unang apak niya po sa ano?
Oh.
Ganon?
Hindi, tsaka alam ko alam nila kasi nagbumotor na. Pagka mga ganyan, may ano na yan.
Oo, talagang. Okay.
Wait lang. I-congratulate ko muna siya. Oy, Ben, oh.
Magaling.
Nasaan ba?
Okay.
Hmm. Congratulations. Congratulations.
Sige po.
Pumasa ka na sa ano ko. Hmm. Ang galing, pwede na.
Oo.
So, ano na pwede nang pakawalan bukas?
Hindi po.
<laughs> Pwedeng pagkawala.
So, ikaw nang gagamit niyan.
Hindi po.
Tita Pa, at Tita Pa, Tita Flo. Siya na nag-drive hanggang kanto.
Kukuha na ba ng license yan?
Galing nga kami Destiny.
Ah, so ano ka na, nag-enroll ka na?
Ah,
Oh, kukuha, bali ano niya na pa, four wheels at saka motor na pala.
Mm.
Oh, saktong-sakto para next year.
Yung ano mo.
Ah, student license muna.
Oh.
Good job, kuya. Yan, dapat ganyan. Huwag mahiyain pag sinabing ganon.
Mm.
Oo.
Skill.
Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada, umabot sa tumataas na kaluluwa, na nagnanais na lumigaya.